Sino ba buraot dyan? Sino ba boboto pag buraot?
Same Duterte daw. Para maubos ang grupo ni Tumbadolos. <laughs>
Salamat, sir.
Para Duterte. Bakit si Duterte, ma'am?
Wala, basta si Duterte kami. Sabi kasi,
Oh, kayo, ma'am, sino napupusuan niyo, ma'am?
nagpahal pa pala. Duterte kami, Duterte. Sabi, twenty-one na lang, Iba pamamahala ni Duterte.
Duterte po kayo. Bakit si Duterte, ma'am? Okay, sige, salamat.
Para talaga sa mga ano.
Kayo sa eleksyon ng May twenty twenty-five, may tatlong grupo ni Duterte, grupo ni Marcos, at saka grupo ng Kakampink.
Duterte. Para sa mga ano, kriminal talaga.
Sino yung susuportahan natin? Survey lang ito. Si Duterte, Marcos, Kakampink.
Ogie na lang, Ogie! Ogie!
Sino po? Dito po, grupo muna ang pipiliin natin.
Nag-aaway pala kayo mag-asawa eh.
Grupo ni Duterte, grupo ni Marcos.
Hindi, maganda kasi talaga kay Duterte, mga kriminal, di ba?
Ito, grupo ng Kakampink. Sino po?
Na mga ano, Hindi ko lumalabas.
Sino, ma'am?
Mga adik, lumalabas.
Si Duterte ba? Okay, salamat.
Ngayon, ang dami lumalabas. <laughs> Adik, tumami
Salamat.
Ayan ang umaga, survey lang ito.
lalo. Galit na galit na adik.
Kung kayo tanong, grupo ni Duterte, grupo ni Marcos, at Kakampink. So, mamimili lang muna tayo ng isang
Tatay Lito ka pala, ha?
kay Duterte daw si Sir. Sige, sir, salamat.
Ano, ano na yun?
Ito kay Ma'am, survey lang ito. No? Sino ang inyong susuportahan? Grupo ni Duterte, grupo ni Marcos, o grupo ng Kakampink?
Duterte.
Kay Duterte ba?
Tatahimik ang Pilipinas.
<laughs> Ganun ba? Sige, salamat. Buhay pa yung camera natin.
Bagal yung cameraman eh.
Buhay pa camera natin.
Buhay pa.
Dito tayo magsimula. Magandang umaga.
Si ma'am, tinatakpan na ni ma'am yung mukha niya. Oh.
Ah, survey po. Survey lang ito. Kalye survey. Baka pwede kayo mag-iwabay. Ah, uh, pagdating ng May twenty twenty-five, maghalal tayo ng senador, no? May tatlong grupo. Grupo ni Duterte, grupo ni Marcos, at saka grupo ng Kakampink. Mga dilawan. Sino po ang inyong pupusuan? Grupo ni Marcos. Salamat. Dito kayo mabaya kumakain si Ma'am. Ma'am,
Kumakain eh.
natin mo, sino ang inyong grupo ni Duterte, grupo ni Marcos?
Marcos, lahat! May favorite ko, nakakadalawa na ako.
Ako,
Okay, may naman. Wala pa, hindi pa kami nakakapag-desisyon.
Lahat naman may action pero mas parang nakita.
Pag sinagot ni Sara yung ano, yung ano niya, boboto niya.
Kayo ma'am, sino ang
Hindi namin lahat ng kanya ano niya.
Ano sino nagwawala dyan?
Napunta ang kanya one hundred twenty-five, eleven days.
Sino nag... Ano yan, ma'am?
Wala. <laughs> Hindi ko kasi manood sa ano eh.
May sinasabi si nanay, tanungin mo, tanungin mo.
Para masagot namin.
May sinasabi kanina si nanay eh.
Duterte kayo?
May sinasabi.
Duterte kayo?
Ah?
Duterte?
Hindi po, nay, non-bias po.
Sa kayo survey? Ha?
Non-bias sir.
Ano ba yun?
Any opinion, ma'am, respeta, uh, respeto natin.
Opinion. Oh, dito ma'am, dito yung survey natin para sa senador, no?
Hindi.
Ito Team Duterte, Marcos at saka Kakampi.
Sino ba buraot dyan? Yung boboto, pag buraot. Hindi.
Ito nga, mamimili ko kayo sir.
Ano ako dyan yung kung, kung sino may type ako dito, may type ako dito.
Ano po? Ito nga, tatlong grupo muna. Kaya nga ma'am, kasi ngayon, wala pa naman
Sige, tanungin mo si nanay. Pangalanan na lang ni nanay kung sinong type niya.
ganito.
Ah.
Team Marco ay Team Duterte, ay Team Marcos, Team Duterte at Kakampink. Sino ang gusto niyo?
Akampi?
Oo.
Ay, pare-pare naman yung kurakot eh. Wala mo na kami yung ano dyan.
Sino ang gusto niyo po?
Marcos!
Okay, si Marcos daw. Salamat.
Oh, Marcos si nanay.
Team Marcos!
Sige.
<laughs>
Ayaw namin ng Duterte ngayon!
Sir, sino ang iyong
<laughs>
Hindi masagot yun yung kanyang kinurakot!
ayaw ni sir.
Hindi ako natatakot! Marcos ako!
Ayun. Ah, so, survey lang ito, ma'am, no? Walang personalan, no?
Ay, hindi na nagpapaservice sa inyo dyan.
Ah, may,
Ah,
Ano lang kayo?
may, mayroon tayong hindi nalalaman sa
Mga P, ano lang kayo?
independent po.
gobyerno natin.
Ah, dependent kayo?
Independent.
Ah, dependent.
Mayroon tayong hindi dapat malalaman sa gobyerno natin. Kaya, kasi magigising tayo darating araw, ang ginto natin wala na, binibinta ng Marcos.
Ay, yun ang mahirap.
Oo. Binibinta ng Marcos.
Kababayan Viral Page po.
Mahirap.
Naka-live tayo ngayon, naka-live tayo.
Naka-live ba yan?
Oo.
Naka-live tayo ngayon. Kaya baka gusto.
Bumagsak ang pera natin sa darating ng araw.
Hindi naman kasi, hindi naman kinakikilala kung sino yung independente.
Oo. Kaya pinapaalam natin sa taong bayan, tinatago nito, tinatago ito ng administrasyon.
Diba? Ano natin, paano natin mapipili ang independent? Sino ba ngayon bago tatakbo presidente?
Binibenta nila yung ginto na reserve natin.
Wala pang presidente na.
Ah, wala pa naman.
Ano pa lang senador na
Next year pa na, ah, sa susunod pa lang naman.
So, para alam ng taong bayan,
Senador pa lang. Next pa po, twenty twenty-eight.
Diba ano ng
tinatago nila. Magising tayo sa katotohanan, wala na yung gold reserve natin sa Central Bank. Bininta na ng mga Marcos. Kaya magising tayo ng katotohanan, no?
Eh, kahit naman yung bangko, ano na yun eh, yung sa gitna ng dagat natin.
Oo. Na yung pera, ng pera value natin, wala nang value pag wala nang reserve ng gold.
Ano ni Marcos yun eh, dati. Dati dati kay Era, kay ano, at Lora, wala na.
So, balik tayo sa survey.
Hindi na Marcos.
<laughs> Sino ang iyong napupusuan ay na susuportahan? Team Duterte, Team Marcos, at saka Team Kakampi. Ah, yung mga dilawan.
Sa Trillanes.
Ah, sino po ang iyong
Babalik na sa ano dati, si Noynoy lang, ang mga kakampi ni Noynoy lang.
Patay na si Noynoy.
Kaya yung mga kakampi niya, kung sino naman yung mga, mga
Sino
Ah, ito yung Kakampink.
kakampi niya na ano, kasi maganda talaga yung ano niya,
Yan. Leni Robredo.
Ah, sino ang susuportahan niyo? Kakampink. Okay, sige, salamat.
Okay.
Kasi para sa kaalaman ng taong bayan, ito tinatago ng Administrasyong Marcos.
Walang tinatago, Marcos!
Yung,
Kalokohan yan!
Nay, makinig ka nga, Nay!
Ayaw ko talaga makinig!
Yung ginto sa Central Bank, mauubos, wala na.
Ano yata ni si Ulam?
<laughs> Tara!
Yes.
Let's go tayo.
Natangay ni Ted yata yung ulam ko. Yes! Yan mo!
Nasa kuha na yan, nasa internet yan. Nay, magandang, ay tara! Let's go. Tara. Sir, ah, sir, magandang umaga. Survey lang po to. Pwede ba yan? Ah, uh, dito, sandali lang naman. Ah, pili ka lang kung sino susuportahan niyo. Team Duterte, Team Marcos, at saka Team Kakampink. Sino ang inyong na, na ha? Sa darating na Mayo, no, maghalal tayo ng senador. Kaya may tatlong grupo. Team Duterte, Team Marcos, at saka Team mga dilawan, Kakampink tawag nila. Sino na inyong susuportahan? Wala pa.
Wala pa napili si tatay.
Salamat, salamat.
Sige tayo, salamat tay. Ano pa, mag-isip-isip pa si tatay. I-balance mo na, no? Okay, salamat tay.
Ayan po, Nay, magandang ah, okay.
Busy si nanay, okay? Pass muna. Salamat, nay.
Sir, pwede kaya, sir? Survey lang ito, sir.
Thank you, sir.
Ah, ma'am.
Kuya Warren, saan daw po tayo?
Ha?
Saan daw po tayo? Wala akong mic eh.
Dito tayo sa Blumentritt, Manila. Ma'am, magandang umaga. Gusto niyo mag-participate sa survey? Ito po, survey tayo sa darating na May twenty twenty-five election. May tatlong grupo, Team Duterte, Team Marcos, at saka Team Kakampink, yung mga dilawan. Sino ang iyong susuportahan? Ha? Sino po? Team Marcos. Okay. Salamat. Hello, ma'am. Magandang umaga. Ah, uh, survey lang ito, ma'am. Kalye survey, no? Baka gusto niyo mamili kung sino ang bilang Filipino citizen. Ito po, tatlong grupo. Team Duterte, Team Marcos, at saka Team Kakampink. Sino ang Oo. Team Duterte, Team Marcos, Team Kakampi, kayo naman. Sino po? Sino po? Sino? Ha? Sino ba? Si Marcos? Salamat.
Salamat, Nay.
May nanonood ba sa atin?
Mayroon, mayroon. Uh, three hundred ninety.
Ah, shout out sa ating mga bata viewers. Tuloy pa ba yung ating kwan? Record? Sir, magandang umaga. Sa darating na May twenty twenty-five election, maghalal tayo ng uh, mga senador.
Ito si sir, gusto mag-participate, gusto may sabihin eh. Ay, ito, tapusin natin sa kanya, sir, ha.
Ah, uh, may tatlong grupo. Team Duterte, Team Marcos, at saka Team
Ah, senatorial pa lang. twenty twenty-eight pa po yung ano, sir, yung uh, presidential. Ito, sir, gusto participate.
Sir, ah, uh, sa darating na May twenty twenty-five election, maghalal tayo ng tatlong mga senador. May tatlong grupo. Ito, Team Duterte, Team Marcos, at saka Team Kakampi.
Sir, YouTube po, YouTube.
Sino, sir? Para maubos
Uh, Kababayan Viral P H.
<laughs> Team ano?
Independent survey po.
Team Duterte. Team Duterte daw. Para maubos ang grupo ni Tambalos. <laughs> Sige, sir, salamat.
Salamat, sir. Sige, ma'am, daan lang, ma'am. Diretso.
Tara. Kayo, sir. Pwede kayo, sir?
Uh, ano pa si sir? Uh, undecided. Hindi pa makapag-decision. Salamat, sir. Salamat, sir.
Kalye survey lang ito, no? Ah, uh, tanongin natin, sino ang pili sa suportahan sa darating na Team Duterte. Ito po yung Team Duterte, Team Marcos, at saka Team Kakampi. Sino ang iyong suportahan? Sino po?
Ano kung sino gusto kasi.
So, undecided po kayo.
Opo, magpamimili, mamimili pa po.
Kayo, sir. Pwede kayo, sir? Pamimili lang kayo dito sa tatlo? Ayaw niyo.
Pagkahan pa po.
Salamat, sir.
Kayo na. Pwede kayo?
Tama yan.
Sa darating na May twenty twenty-five election, no? Ah, uh, maghalal tayo ng mga senador, pero may tatlong grupo muna tayo kasi wala pa naman yung final observation candidacy. So, Team Duterte, Team Marcos, at saka Team Kakampi. Sino ang ha? Ha?
Okay, salamat, Nay. Salamat. Salamat.
Hello, ma'am. Magandang umaga. Magandang umaga, sir.
Ah, uh, survey lang ito, sir. Sa darating na May twenty twenty-five election, no, maghanap tayo ng senador. So, mayroon tayo ngayong Team Marcos, uh, Team Duterte, Team Marcos, at Team Kakampi. Kung kayo pamimili, sir, sino ang inyong susuportahan? Sa senatorial election natin.
Ah,
Hindi, may grupo, sir.
ay,
Okay. So, mix sir inyong buhay.
ah,
So, Team Marcos kayo, sir.
yo, yo, you like
Okay, sige, salamat.
Tara. Salamat tay. God bless po.
So, sir, umaga. Kalye Survey lang ito. Sa darating na May twenty twenty-five election na maghahalal tayo ng senador. Kung kayo tanongin, sino ang inyong napupusuan at susuportahan? May tatlo, Team Duterte, Team Marcos, at saka Team Kakampi. Sino ang inyong napupusuan? Team Marcos. Salamat.
Salamat tay. Thank you po. God bless. Kalamansi, twenty lang yung kilo kasi one fourth, ten.
Election, no, maghalal tayo ng mga senador. May tatlong grupo kasi wala pa naman kung five percent. Team Duterte, Team Marcos, at saka Team Kakampi. Sino ang inyong napupusuan? Team Duterte. Bakit Team Duterte?
Para wala na ng mga atik dumami.
Ay, ganun po. Sige, salamat. Ay, dito tayo kay nanay.
Kabila.
Bili mo tayo ng basahan. Tapos tambay muna kami sa inyo habang nag-aantay ng
Ah, Duterte, para maubos yung mga ano. Nay, magandang umaga. Kalye Survey lang ito, pamimili lang kayo.
Ganda ko nga. Ah, pinanood ko yung vlog dito sa may Pulo ata.
Tatlong grupo para sa senatorial election. Sino ang inyong napupusuan?
Duterte pa rin, grabe ka Duterte.
Team Duterte, Marcos, at Kakampi.
Subukan natin.
Mga dilawan.
Na-interview ka na ba, ta- tay? Interview ka na?
Wala pa.
O, interview ka. Sunod.
Baka Duterte rin ako.
Oh, sige, tanungin ka. Ito si tatay, gusto may ano, gusto mag-participate. Sundan, sundan si tatay. Oh. Ah? Ah, umalis. Oh, sige.
Sige, tayo. Ma'am, magandang umaga.
Pumunta ako, sir.
Ha?
Duterte ako.
Duterte daw siya.
Opo.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Pwede kayo, ma'am.
Hindi, ma'am. Ito, malapit na kasi yung election. Hindi, tinanong na natin na.
<laughs>
So, ganito na yun sa darating ng election sa May twenty twenty-five. Maghalal tayo ng mga senador pero wala pa naman timeline. So, ganito ang tanong nanay. Sino ang inyong napupusuan? Team Duterte, Team Marcos, Team Sino po? Marcos kayo. Salamat.
Thank you, Nay. Sarap pa rin ng talong mo.
So, kung kayo tanongin sino ang inyong napupusuan, suportahan? Team Duterte, Team Marcos, at saka Team Kampo. Sino po?
Team Duterte po.
Bakit si Duterte, sir?
Na, na ano ko na po sa kanya yung ano eh, yung maayos po na, kumbaga maayos po na pamamalakad.
Ganun po. Yan na, sagot na ha.
Thank you, sir.
Oh, sir, magandang umaga. Istorbohin muna kayo. Pwede kayo, sir? Pwede kayo?
Yan yan.
Sa survey lang ito, kalye survey para sa Ha? Kalye survey para sa darating na election sa twenty twenty-five, sino po gobyerno?
Oh. Ano mo?
Sino po?
Sotto.
Sandali lang. <laughs> Magsasalita pa ako, sir.
Oh.
Tatlong grupo lang itatanong ko sa iyo. Team Duterte, Team Marcos, at saka Team Kampo. Sino?
Marcos ako.
Salamat. Kayo, sir.
Tanungin mo si sir, bakit Marcos daw?
Bakit Marcos daw sabi ng viewers namin?
Baka bumaba yung bigas.
Baka bumaba ang bilihin. Mahal lahat eh. Baba.
Kaya may sinasabi pa si sir.
Kumakain ka muna ng hopya. Oh, bili ka soft drink.
Sige po, sige po. Sige, salamat.
Wala ba tayong pabili soft drink?
<laughs> Baliktad yata nangyayari. Eh, sobrang mahal na nga kayo ng bigas eh.
Kami nga, oh, hopya na nga lang.
Oo.
Wala ba tayong
Buti ko pa. <laughs>
wala ba tayong pabili soft drink?
Kaya, sir. Kaya, sir. Ah, survey lang ito sa darating na election sa twenty twenty-five.
Sa mayor, sa mayor ko, si ano.
Sir.
May tatlong grupo tayong pagpipilian.
Sa mayor ko naman, si ano, si... Ano ba to?
Team Marcos, Team
Isko.
Yo, oo, ayan.
Marcos, at saka yung mga bitawan.
Mayor ko, si Isko.
Ito ang
Um, Dahil Duterte ako eh. Kasi nakaraang term niya, um, kasi lalo na meron akong anak, mas nakuha ni Duterte yung sa akin na wala yung uh, halos kalahati ng populasyon ng mga users ng so ako kasi malaking bagay yun para sa mga kabataan, lalo na may anak ako na pinapag. So, solid Duterte ako eh, kaya ako tatakbo ako sa yun yung importante sa akin.
Sir, salamat.
Salamat, sir. Salamat, sir.
Hello ma'am, magandang hapon. Okay lang tayo ng camera. Kayo sir. Saudi lang kita. Ah, magandang tanghali sa mga tanghali. Sa darating na May twenty twenty-five election, maghanap tayo ng mga senador natin. Pero wala pa naman tayo ng final P N D kasi ginawa namin itong grupo. Team Duterte, Team Marcos, at saka Team Kakampink. Sino ang gusto mo? Bakit si Duterte, sir? Bakit, sir? Bakit, sir?
Pagkapatay na naman ng mga tao doon, Duterte.
Sir, salamat sa opinion. Bakit kayo taga Ikaw kaagad ang tingin ko ng ikaw yung ano.
Anak ko dyan kay taga Davao.
Okay, salamat.
Salamat po. Thank you, sir. Thank you, ma'am.
Hello, ma'am. Ah, Kalye Survey lang po, pwede kaya? Opinion lang. Tara, ayaw po.
Thank you po.
Nabiktima yata si ma'am ng tokhang sa Davao.
Ah.
Nabiktima yata si ma'am ng tokhang sa Davao.
Taga Davao ba si ma'am?
Kahit taga Davao.
Ah, okay.
Oh, biktima yata. Ah, sir, magandang umaga.
<laughs>
Kalye Survey na ito, sir, no? Sa darating na May twenty twenty-five, maghanap tayo ng mga senador, no? So, wala pa naman yung final na uh, final ng P N D kasi ginawa namin grupo-grupo. May tatlong grupo ang pamilya, Team Duterte, Team Marcos, at saka Team Kakampink at ikaw. Sino ang inyong napupusuan sa?
Pare-parehas lang naman yan.
So, wala kayo mag... Okay, salamat.
Si tatay, baka gusto mo sabihin.
Tara.
<laughs>